Gandang gabi, guys. Tayo pupunta ngayon sa bahay ng Diyos. Doon tayo matutulog. Dahil lagi tayong ginagabayan, nagabayan din natin yung kanyang bahay. Yan, doon tayo matutulog sa simbahan. Yan, nandito na tayo. Yan, dyan tayo matutulog sa gabing ito. Ayan, ready na ang ating tulugan. At tayo matutulog na dahil alas nuwebe na. Ang ingay-ingay dito sa likod at nagkakantahan nga, ang lakas ng kanilang video okay. Kaya pilitin natin matulog. Ayan, matulog tayo. Good night! Good night, guys! Tayo'y matulog na, alas nuwebe na. Thank you for watching. God bless natin lahat. Sana bukas maging okay na ang ating mga buhay-buhay. Bye-bye. Thank Salamat sa Diyos.